Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Bantayan ang pagiging padalos-dalos sa araw na ito, Aries, dahil ngayong araw ang enerhiya ay magtutulak sa iyo na magmadali. At sa araw na ito, ang iyong focus ay mapunta sa iyong mga relasyon sa ibang tao at maganda rin ngayon ang iyong mga connection sa kanila. Magbibigay ka ng mga magagandang wishes at magagandang hopes para sa mga taong mahalaga sa iyo. At ngayong araw, ikaw rin ay magiging produktibo. Kaya lamang sa araw na ito, ikaw ay magiging active at marami ang makikialam ngayon sa iyong mga desisyon. At ngayong araw, swerte ang mga Aries pagdating sa issue ng trabaho. At sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong kalusugan. Maaari rin na in-demand ka sa araw na ito kaya kailangan mo na uminom ng mga vitamins o kaya alagaan ang iyong sarili at siguraduhin rin na ikaw ay nakakakuha ng sapat na tubig. At sa araw na ito, para naman sa iyong pag-ibig, marami ang susubok ngayon na ikaw ay magalit. Maraming mga taong magpairita sa iyo ngayong araw, lalong-lalo na ang iyong kapartner. Pero sa araw na ito, kailangan lang alagaan ang sarili ngayon at kontrolin ang iyong mga emosyon. Magiging creative ka sa iyong trabahuan ngayong araw. Maaari na merong mga celebration na magaganap, mga party para sa iyo at sa iyong mga kasamahan sa trabaho. Kailangan i-maintain ang iyong balanse sa iyong mga gastos at sa iyong mga bayarin. At ang kabuuang enerhiya ng araw na ito, Aries, ay maaaring pabor sa iyo dahil magaganda ngayon ang iyong mga pananaw. Kailangan lang bantayan ngayon na hindi ka magmadali at hindi padalos-dalos ang iyong mga desisyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 1, 6, 10, 27, 31 at 42.
Medyo magulo ang unang kalahati ng araw, Taurus. Maraming mga tao na hindi ka madaling maunawaan pero pagdating sa bandang hapon, magiging maayos ang mga enerhiya. Sa araw na ito, magiging produktibo ka at maganda ang iyong mood at magkakaroon ka ng bagong pag-aaral. Maari na ito ay sa isang bagong interest o kaya sa isang interest na dati mo pang gusto pero wala ka lang talagang oras na pagtuunan ito. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mars at Saturn ngayon na nakakonect na naman sa pagdevelop mo sa iyong mga plano at estratehiya. Kaya ngayong araw, mahilig kang magresolba ng mga problema ngayon, lalong-lalo na na mas wais ka sa araw na ito, makikita mo kung ano ang mga benepisyo at sa araw na ito, mas objective ka rin, maganda ang daloy ng iyong pag-iisip. Kaya mas sinusunod mo ang iyong isip sa araw na ito kaysa sa iyong puso. Para naman sa iyong kalusugan ngayong araw, ma-enjoy mo ang araw na ito kasama ang iyong mga minamahal. At maaari na kung pakiramdam mo ikaw ay magkakaroon ng sakit, yung lalagnatin ka o kaya nasusobrahan ang iyong stress, alagaan ang iyong sarili, agapan agad-agad, uminom ng gamot o kaya ipagpahinga ito agad-agad. At ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay positibo naman dahil ito ang araw kung saan mag-heal ang iyong mga relasyon. Hindi lamang sa iyong romantic relationship, kung hindi, pati na rin sa mga dating kaibigan, mga dating kagalit, mga tao na medyo matagal mo nang hindi nakita at merong mga alitan. Sa araw na ito, ma-realize mo na ang inyong away ay maliit na bagay lang pala at parang napalaki lang ng sobra. At sa araw na ito, para naman sa iyong career at pera, magiging mas matalas ang utak ng mga Taurus sa araw na ito, mas professional ka sa iyong trabaho at ikaw rin ay magkakaroon ng karagdagang tapang. Ipaglalaban mo ngayon ang iyong mga paniniwala para sa iyong pamilya. At maaari na magkaroon ka ng magandang tsansa ngayon na malagay ka sa mas maayos na posisyon o kaya magkaroon ka ng extra income o kaya bonus sa araw na ito. Maganda ang iyong mga trabaho at ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay pabor sa iyo. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 18, 19, 26, 37, at 41. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini. Medyo hectic nga lamang, pero ngayong araw, nako, ang dami-dami mong gagawin. At maaari na sa araw na ito maging happy ang mga Gemini kumpara kahapon. Dahil sa araw na ito matulungan ka ng iyong mga kaibigan o kaya mga kasamahan sa trabaho na magkaroon ng mas magandang plano. Ang iyong pangangatawan sa araw na ito ay maayos naman. Kailangan lang bantayan ang iyong mga mata dahil maaari na sa sobrang pagod ay masistrain ang iyong mga mata. Lalo na kung ikaw ay palaging gumagamit ng computer o palagi kang nagbabasa. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maging maingat dahil maaari na merong mga dating issue sa pag-ibig ang lilitaw ulit sa araw na ito. Merong mga tao na ipag-guilty ka ngayong araw, makaramdam ka ng mga pagsisisi, lalong-lalo sa mga dating relasyon o kaya sa mga dating pangyayari na may kinalaman sa iyo at sa iyong pamilya. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay nagkakaroon ng malakas na impluwensya galing sa enerhiya ng buwan. Kaya ngayong araw, mas ma-emphasize ang iyong mga responsibilidad, ang performance mo sa trabaho, at ang malakas na impluwensya ng Mars sa araw na ito ang magdulot rin sa iyo na mas in touch ka ngayon sa mga bagay na magpapasaya sa iyo. At ngayong araw, lalo kang maging motivated, mas engaged ka sa mga tao na nakapalibot sa iyo at kung ano ang mga kailangan gawin pagdating sa iyong trabaho at sa iyong mga personal na pangarap. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 9, 12, 18, 26, 37 at 43. Mas intense ang mga emosyon ng mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo sa mga bagay na malapit sa inyong puso. Ang mga bagay na passionate kayo. Umiwas ngayon sa mga argumento, sa mga komprontasyon dahil maraming mga tao ngayon na maaring hindi sang-ayon sa iyong mga paniniwala at magdadala lang ng gulo para ma-frustrate ka, malungkot ka sa araw na ito. Para sa iyong kalusugan, punong-puno ng enerhiya ang iyong pangangatawan sa araw na ito at i-welcome ang mga advice na ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Pakinggan mo ang mga ito para mas maging malawak ang iyong mga pananaw. Sa araw na ito, Cancer, alagaan ang iyong sarili at kung meron kang extra na oras, ay pagtuunan mo rin ng pansin ang iyong kalusugan, ipahinga ito ng ayos ang iyong katawan at sa araw na ito rin, huwag hayaan na kung anuman ang mga gusto ng ibang tao ay makaimpluwensya sa iyo. Meron kasing mga taong nakapalibot sa iyo na mahilig na imanipula ang mga sitwasyon. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang iyong pag-ibig sa araw na ito. Nakafocus ka sa kapayapaan at kasunduan. Merong mga konting disagreement ngayon sa mga issue na maliliit, pero sa araw na ito, wag lang patulan kung anuman ang mga gustong away o kaya pakikipagdiskusyon ng iyong mga mahal sa buhay dahil maaari na lumala ito ng sobra. Kaya tulungan ang sarili ngayon na medyo habaan mo ang iyong pasensya at maging cool ka lang sa araw na ito, huwag masyadong madaling magalit. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, pabor sa iyo ang iyong career sa araw na ito. Maaari na merong mga hadlang sa iba mong mga plano, pero sa araw na ito, ma-prove mo sa ibang tao ang iyong kakayahan. Makuha mo ang respeto ng ibang tao na akala mo ay walang pakialam sa iyo.
Ang unang kalahati ng araw, Cancer, ay maaaring susubok ng iyong pasensya, pero pagdating na sa tanghali at hapon, magiging maayos ang enerhiya, marami kang matututunang bago at maging mas malawak ang iyong pag-unawa. At sa araw na ito, ang mga Cancer ay magiging mas practical, lalong-lalo pagdating sa bandang gabi, at mas motivated kayo ngayon na maging produktibo, na marami kayong matapos na gawain. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 17, 18, 26, 39 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang komunikasyon ng mga Leo sa araw na ito. Maaari na meron kang isang kaibigan na malapit sa iyo o kaya mga kapamilya na magbukas ng kanilang mga saloobin at kanilang mga problema o kaya mag-vent out ng kanilang galit at frustration dahil sa isang bagay, isang tao o kaya isang sitwasyon. At sa araw na ito, maganda ang iyong kalusugan, Leo. Maganda ngayon ang iyong diet, ang yoga at ang meditation. At marami ring mga Leo ngayon na hindi man nag-ehersisyo ay maayos naman ang mga kinakain. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, merong mga romantic encounters sa araw na ito. Mag-ingat ang mga Leo na meron ng asawa, meron ng kapartner dahil malakas ngayon ang tentasyon sa pag-ibig. At meron ring mga Leo sa araw na ito na maaaring makaramdam ng insecurities. Kaya bantayan ang mga ito na walang mga pagsiselos at pag-away-away. Sa araw na ito, ang yabang, ang ego ay maaring sanhi ng mga hindi pagkakasunduan. Para naman sa iyong career at sa pera, sa araw na ito, Leo, focus sa iyong mga kakayahan at sa iyong lakas at huwag mong hayaan na kung ano man ang sa tingin mo ay ang iyong kahinaan ang magpahinto sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mangangailangan gumawa ng mga magagandang estratehiya ngayon, lalo na sa trabahuan. Merong mga taong nakapalibot sa iyo na nakikipagkompetensya sa iyo. At kailangan bantayan ngayon ng mga Leo na merong mga investment. Mag-ingat sa inyong pera sa araw na ito. Lalong-lalo maging maingat ngayon kung sino ang iyong mga binibigyan ng tiwala pagdating sa issue ng pera. Kung ang mga transaksyon ay may kinalaman sa pera, kailangang pagmuni-munihan ang iyong gagawin. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 25, 29, 32 at 40.
Maraming disturbo sa araw na ito, Virgo. Kaya ngayong araw, ang iyong productivity ay maaring maapektuhan. Magaganda pa naman ang iyong mga ideya sa araw na ito at maaari na kayo ay maging excited ngayong araw. At mas motivated ka sa araw na ito, magbibigay ka rin ng karagdagang effort ngayon sa iyong mga plano. At habang lumalalim ang araw, magiging mas maganda ang iyong komunikasyon, mapapansin ng ibang tao ang iyong enthusiasm, lalong-lalo sa mga bagay na interesado ka personally. At ngayong araw, ang mga pag-uusap ngayon, lalong-lalo sa trabahuan, ay magiging satisfying. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mars at Saturn na makakatulong sa mga Virgo ngayon na mas grounded kayo ngayong araw. At mas maganda ang inyong focus, lalong-lalo pagdating sa inyong mga prioridad. Mahilig ang mga Virgo sa araw na ito na magmasid, lalong-lalo sa mga maliliit na detalye. Ngayong araw, mas mabusisi ang mga Virgo. At maganda rin ang focus ninyo pagdating sa inyong kalusugan. Mag-improve ang inyong connection sa ibang tao, lalong-lalo na sa iyong mga komunidad. At sa araw na ito rin, Virgo, ikaw ay magkakaroon ng karagdagang tapang na ipaglaban ang iyong pag-ibig. Ngayong araw, maaari na merong mga argumento ngayon dahil sa isang relasyon. At maaari rin na sa pamilya ngayong araw, merong mga hindi pagkakaunawaan dahil sa issue ng pera. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 26, 36, 40 at 43. Kulang sa pasensya ang mga Libra sa araw na ito at madali kayong madistorbo. Ngayong araw, kailangan bantayan ang iyong focus para maging produktibo sa inyong mga gawain. Marami kang matapos sa araw na ito, Libra. Maganda rin ang iyong effort ngayong araw na mas maging maganda ang iyong pamumuhay. At sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong mga mahal. At sa araw na ito, malakas ang epekto ng Mars at Saturn ngayon na magdulot sa iyo na maging creative ka. At magaganda ang iyong mga abilidad, lalong-lalo na sa pagplano ng iyong mga pangarap. Medyo vulnerable ang mga Libra sa araw na ito at madali kayong masaktan. Maging maingat sa mga pananalita ng ibang tao, huwag masyadong maging sensitibo ngayong araw. At para sa iyong kalusugan ngayon, ikaw ay makakaroon ng magandang practices ngayong araw na makakatulong sa iyong pangangatawan. At maganda naman ang iyong pag-iisip sa araw na ito, walang masyadong stress at walang masyadong pressure para sa iyo. Ang pag-ibig naman ngayong araw ay magiging maayos rin, makapagbigay ka ng magandang oras at panahon sa iyong pamilya, sa mga bata, at sa mga tao na mahalaga sa iyo. Ngayong araw rin, ang iyong career ay magiging maayos. Ang trabaho ngayon ay walang masyadong drama kahit na medyo mahirap ngayon ang mga proyekto at merong mga ibang gawain na napupostpone, pero ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon ay positibo naman para sa iyo. Kaya magiging positibo rin ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao.
Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 18, 20, 25, 33 at 38. Mas lohikal naman ang mga Scorpio sa araw na ito, lalong-lalo sa inyong pakikitungo sa ibang tao. Mas independent ang mga Scorpio ngayong araw, hindi kayo masyadong umaasa sa kung ano ang gusto ng ibang tao. Ginagawa ninyo kung ano ang gusto ninyong gawin at kung ano ang sa tingin ninyo ay tama. Ang unang kalahati ng araw, lalong-lalo sa umaga, ay hindi ka masyadong mapakali at maaring kulang ka sa pasensya. Buti na lang papasok ang malakas na impluwensya ng buwan pagdating sa bandang hapon at ito ay mapunta sa iyong sector of joy. Kaya mas maging magaan ang araw at ma-enjoy mo ang iyong mga kasama, ma-enjoy mo ang mga taong nakapalibot sa iyo at mas maging maganda ang mga aktibidad pagdating sa bandang hapon. At ang iyong focus ay magiging mas maayos rin, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga commitment. At pagdating sa bandang hapon, ikaw rin ay magiging palaban na lumayo sa mga tao na nagdadala ng sakit ng ulo. Para sa iyong kalusugan ngayong araw, kung merong karamdaman, alagaan mo ito. Huwag masyadong i-ignore ngayon kung ano man ang iyong mga nararamdaman, lalong-lalo na kung ikaw ay merong mga kapamilya na nagkakaroon rin ng sakit. Kaya agapan agad-agad ang mga karamdaman. Ang pag-ibig sa araw na ito ay positibo para sa iyo. Magaan lang ang iyong mga connection ngayon sa ibang tao. Lalong-lalo na ang mga Scorpio na merong karelasyon. Ngayong araw, mas maging seryoso kayo pagdating sa inyong pag-ibig. At para naman sa inyong trabaho ngayong araw, marami kayong matapos na mahalagang trabaho sa araw na ito. Pero ngayong araw lang, merong mga tao ngayon na maaari na gagawan ka ng mga hindi ka nais-nais na kwento. Mag-ingat ngayon sa mga chismis. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 4, 16, 26, 37, 43 at 44.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Sagittarius. Maayos ang pagsasama ngayon sa tahanan at sa mga tao na mahalaga sa inyo. At ang inyong pangangatawan ngayong araw ay positibo naman, makapag-concentrate kayo sa inyong trabaho. At sa araw na ito, merong magandang daloy ng enerhiya ng pag-ibig para sa mga Sagittarius. Pero ang pag-ibig na ito ay nagdadala ng tensyon at kahirapan, lalong-lalo sa iyong mga koneksyon sa iyong career at sa trabaho. Kaya Kailangan pag-ingatan ang pagbalanse mo sa iyong stress at sa iyong relasyon. At maaari rin na sa araw na ito, ang enerhiya ay magdulot sa mga tao ngayon na medyo insecure sa mga relasyon. Kaya meron mga Sagittarius ngayon na maaaring magkaroon ng mga argumento, pagsiselo sa ibang tao, at bantayan ang mga ito. Para naman sa iyong career, mas ma-rediscover mo ngayon ang iyong pag-ibig at pagmamahal sa iyong trabaho. Ngayong araw, meron pa ring mga pressure pagdating sa iyong trabaho, pero sa araw na ito, magiging positibo at maganda ang iyong mga attitude ngayon, ang iyong mga pakikitungo at paniniwala sa iyong trabahuan. Malakas kasi ang impluwensya ng moon ngayon na papasok sa iyong sektor at ito ay magdadala ng karagdagang ilaw sa iyong pag-unawa, sa iyong mga commitment, sa iyong mga responsibilidad sa buhay. At sa araw na ito rin makapag-focus ka na hanapin ang mga bagay na magpapagaan sa iyong pamumuhay. Ngayong araw rin, ikaw ay makafocus sa iyong pamilya. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 21, 26, 30, 38 at 43. Mas engaged naman ang mga Capricorn sa araw na ito sa komunidad. At ngayong araw, mas maging relihiyoso ang mga Capricorn sa araw na ito dahil marami ngayong mga tao ang magpa-inspire sa iyo. Merong mga magagandang leaders ngayong araw na maaring magdulot sa iyo na mas maging payapa ang iyong pag-iisip at mas maging maganda ang iyong mga pangarap. At sa araw na ito, punong-puno ka ng enerhiya, positibo ngayon ang iyong mga emosyon, kaya magaan lang ang kalusugan at wellness ngayon ng mga Capricorn. Magaganda rin kasi ang iyong mga iniisip. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay magaan lamang kahit na seryoso kang nagmamahal at marami kang iniisip para sa iyong relasyon. Walang masyadong drama sa araw na ito, walang masyadong gulo, kahit na merong mga pressure ngayon sa iyong mga responsibilidad at expectations sa iyo ng ibang tao, maganda pa rin ang daloy ng pag-ibig ngayon. At para naman sa iyong career ngayong araw, merong mga konting hadlang pagdating sa mga posisyon na gusto mong maabot. Pero sa araw na ito, maganda ang iyong effort at ngayong araw rin malakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Kaya magiging maganda ngayon ang iyong mga abilidad at ang paggawa mo ng iyong trabaho. At sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 12, 23, 34, 39 at 40.
Malakas ang tensyon sa araw na ito, Aquarius, kaya huwag mag-give up ngayon sa iyong mga pangarap. Merong mga bagay ngayon na maaaring magpa-frustrate sa iyo at mawalan ka ng gana, pero sa araw na ito, hayaan mo lang na lumipas ang araw na ito pero huwag mag-give up at patuloy pa rin sa iyong mga ginagawa, mag-focus ka pa rin sa iyong mga pangarap at sa pag-aayos ng iyong talento at ng iyong mga estratehiya. Sa araw na ito, ikaw ay magkaroon ng malakas na inspirasyon ngayon sa ibang tao at maganda ang iyong kagustuhan ngayon na ayusin ang iyong pangangatawan, ang iyong diet, o kaya meron kang malakas na kagustuhan na magsimula ng bagong exercise. Ang pag-ibig sa araw na ito ay positibo, lalong-lalo sa mga single na Aquarius. Maaari na makakilala kayo ng isang tao ngayon kung saan kayo ay ma-in love ng sobra. Kaya bantayan ang puso sa araw na ito, siguraduhin na kilala mo ang taong ito bago ka lumundag sa isang relasyon. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, magiging mas driven ang mga Aquarius ngayon sa pag-abot ng inyong mga pangarap. Mga Aquarius kasi ay mahilig magbigay, kaya meron kayong mga desisyon na sumama sa isang charity organization o kaya tumulong sa ibang tao, lalong-lalo na sa mga tao na nangangailangan talaga ng tulong. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 21, 29, 35 at 41.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Pisces, kaya lamang Pisces sa araw na ito, merong mga tao na susubok ngayon ang iyong pasensya, lalong-lalo sa unang kalahati ng araw. Kaya habaan mo ang iyong pasensya o kaya wag mong masyadong damdamin kung ano man ang mga maririnig mo ngayon sa ibang tao. Focus ka lang sa iyong trabaho ngayon. Ngayong araw, maganda naman ang iyong priorities sa araw na ito. Meron ka malakas na kagustuhan na mag-explore ng mga bagong bagay, makadiskubre ng mga bagay na magdala sa iyo ng excitement. At sa araw na ito, marami ka ring mga susubukan. At maghahanap ka ngayon ng kapayapaan, ng order sa iyong mga ginagawa. Maganda naman ang kalusugan ngayon ng mga Pisces, pero kailangan lang huwag sobrahan ang pag-inom ng kape o kaya pag-inom ng alkohol. Pero sa iyong mental health ngayong araw, positibo naman dahil ngayong araw magaganda ang iyong mga pananaw. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, nako, ang mga Pisces na merong relasyon ay maaring merong mga anxieties, meron kayong mga pagdududa, katanungan sa inyong relasyon. Maaari rin na sa araw na ito ay magkaroon kayo ng kalinawan sa kung ano ang mga gusto ng iyong kapartner at makakatulong ito sa iyong mga desisyon. Para naman sa iyong career at pera ngayong araw, merong mga Pisces na magsimula ngayon ng bagong trabaho, mga bagong pangarap at maaari rin na ang iba ay gumagawa ng mga bagong resolusyon para sa kanilang sarili pagdating sa kanilang career at lalong-lalo pagdating sa pera. Maaari rin na ang ibang Pisces sa araw na ito ay makatanggap ng mga unexpected na pera galing sa ibang tao. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 19, 20, 35 at 37. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.